Noong Miyerkules, May thirteen, twenty fifteen, isang karaniwang araw sa isla ng Pagoda sa Hilagang Sri Lanka, natagpuan ang bangkay ng nawawalang eighteen years old na mag-aaral malapit sa isang abandonadong gusali. Hindi lamang ito nagtapos ng isang mahirap na buhay, kundi ipinakita rin ito ang nakakabahalang realidad ng lipunan kung saan ito naganap. Ipinakita rin ang kaso ng mga nakatagong problema na matagal nang umuugma sa ilalim ng ibabaw sa loob ng mga henerasyon. Ang mga kababaihan ay hindi ligtas at hindi tutulong ang pulisya kahit kailangan mo na sila ng lubusan. Ang impormasyon sa video na ito ay mula sa Global News Reports at may isang bagay na paulit-ulit na binanggit na nakakabahala tulad ng karumal-dumal na krimen mismo. Ito ay ang hindi sapat na tugon mula sa mga otoridad. Ang pangyayari ay sa Sri Lanka, na naglalantad ng kritikal na kakulangan sa mga sistema ng suporta para sa mga lokal na residente. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Segalogernathon Vithya ay ipinanganak noong November twenty-five, nineteen ninety-six. Ang kanyang mga magulang ay na-displace sa digmaan sa Sri Lanka noong unang bahagi ng nineteen ninety. At sa unang taon ng kanyang buhay, si Vithya at ang kanyang pamilya ay madalas na palipat-lipat sila ng tirahan. Wala silang permanenteng tahanan at akala nila ay makakahanap na sila ng lugar na matitirahan. Pero lagi pa rin silang lumilipat ng ibang lokasyon. Sa kabila ng pagtutol ng kanyang mga unang taon, si Vithya ay masigla at masaya. Natutuwa siyang makilala ang mga bagong tao at masigasig na mag-aaral. Noong mga teenager si Vithya, nadamay ang kanyang pamilya sa marahas na laban at dinala sila sa isang kontrobersyal na intimate camp, kasama ang mahigit na three hundred thousand na nawalan ng tirahan na mamamayan ng Sri Lanka. Isang taon ang lumipas, sila'y malayang nakabalik sa isla ng Pagoda kung saan nanggaling ang kanyang mga magulang. Matagal nang hinintay ni Vithya at ng kanyang pamilya ang kapayapaan at kalayaan. Sa sandaling nakarating sila sa kanilang lupang kinagisnan, nararamdaman nila ang kaligtasan at positibong hinaharap. Maliit na alam nila na ang takot ay nag-aabang lamang sa tabi ng kanilang tahimik na nahiyon. Kaagad na nakapag-adjust si Vithya sa buhay at nagsimula ng mga klase sa lokal na kolehiyo. Sa edad na eighteen years old, ito ang masayang lugar ni Vithya at nais niyang gawin ang pinakamahalaga sa kanyang huling taon bilang mag-aaral. Patungo sa kanyang A-levels, sumasama siya sa lahat ng karagdagang klase na maaari niyang kunin sa pag-asa na isang araw ay matutupad ang kanyang pangarap na maging guro o magtrabaho sa media.
Tuwing umaga, maagang nagigising si Vithya at tumutulong sa kanyang ina sa gawain bago magbisikleta patungo sa kanyang paaralan, na hindi kalayuan. Karaniwang sumasakay siya kasama ang kanyang dalawang kaibigan na nakatira sa parehong lugar. At kung wala sila, sasakay siya sa likod ng bisikleta ng kanyang nakababatang kapatid. Ngunit noong umaga ng May thirteen, twenty fifteen, ang dalawang kaibigan niya ay may sakit, at umalis naman ang kanyang kuya sa araw na yon. Kaya si Vithya ang nagbisikleta ng mag-isa, walang dahilan para matakot siya. Hinalikan niya ang kanyang ina, bago siya nagpaalam at umalis, papuntang school. Sumapit ang alas tres ng hapon, naramdaman ni Sarah, ang ina ni Vithya, na may kaba. Nag-aalala siya kung bakit wala pa ang kanyang anak na si Vithya. Natapos na ang klase ng alas dos ng hapon, at kakaiba para sa kanyang anak na manatili ng walang dahilan, lalo na at hindi niya binanggit na mag-a-attend ng karagdagang klase ng umaga at karaniwan ng umuwi ng maaga bago mag-alas tres ng hapon. Sa bawat minutong lumilipas, tumindi ang pangamba ni Sarah, na nagtutulak sa kanya na hilingin sa kanyang anak na lalaki na dalhin siya sa paaralan upang alamin ang kinaroroonan ni Vithya. Ngunit pagdating nila, ini-inform sila ng mga guro na wala si Vithya sa buong araw. Lumalalim ang pangangamba habang ang mga lokal na mamamayan na kausap nila ay nagulat din na hindi na nila nakitang si Vithya mula noong araw na yon. Bandang alas sais ng gabi, nagdesisyon na sila na iulat si Vithya na nawawala. Ngunit nang sabihan nila ang isang opisyal sa lokal na checkpoint na hindi na nakita si Vithya buhat noong umalis sa bahay ng umaga na iyon, tumawa lamang ito at sinabing marahil ay tumakas na kasama ang isang minamahal. Isang kalahating oras pa bago sila makarating sa pinakamalapit na istasyon ng pulis at tatlong oras pa bago sila seryosohin ng isang babaeng opisyal na mag-file ng ulat. Oo, maaaring minsan ay nagtago ang nawawalang tao kasama ang isang minamahal. Hindi ito laging pinakamasamang senaryo, ngunit alam ng magulang, may instinct sila, at maisip mo ba ang frustrasyon, ang galit na nararamdaman ni Sarah nang siya'y baliwalain? Nakakagulat, sumapit na ang hating gabi bago bumalik sa bahay. Ngunit hindi sila titigil sa paghahanap kahit pagod na hanapin si Vithya. Sa oras na yon, alam na nilang hindi tutulong ang pulis at sa halip, tinawagan nila ang kanilang mga kaibigan, pamilya, at kapitbahay upang magsagawa ng paghahanap. Pagkatapos ng araw ng paghahanap, ay hindi pa rin nila nakita si Vithya. Sa pagsapit ng gabi, umuwi ang mga kapitbahay upang magpahinga bago magsimula ulit ng alas singko ng umaga. Kinabukasan, si Nishanton, ang kapatid ni Vithya, ay isa sa grupo ng mga naghahanap sa paligid ng bayan. Dala ang dalawang aso ng pamilya. Umaasa silang maaaring madama ng mga ito ang amoy ni Vithya sa mga lugar na maaaring hindi nila mahanap.
Gayunpaman, sa isang kilometro at kalahati lang mula sa kanilang bahay, biglang nagsimulang tumahol ang mga aso, na nagmumula sa gitna ng mga mahabang damo sa gilid ng kalsada. Nang biglang makita nila ang bisikleta ni Vivia, malapit lang rin ay ang kanyang dalawang sapatos. Malinaw na may masamang nangyari sa eighteen years old na si Vivia. Ngunit kailangan pa rin nilang hanapin si Vivia. Upang siguruhin ito, takot si Nishanton sa posibleng makita, ngunit hindi siya magpapabaya sa kanyang ate. Sumunod siya sa mga aso palayo sa kinaroroonan ng bisikleta, at patungo ang mga aso sa ilang mga abandonadong gusali, na madalas na iniugma ng mga bata sa bayan bilang may multo. Hindi siya natatakot sa multo, ngunit ang kanyang kinatatakutan ay ang posibleng may nangyari masama sa kanyang ate. Sa labas ng mga gusali ay may nakita siya na maliit na mga puno. Sa pagitan ng dalawang puno, natagpuan niya ang kanyang kapatid. Si Vivia ay natagpuan na halos hubad at ang kanyang mga kamay ay nakatali sa likod ng kanyang likuran. Gamit ang sarili niyang damit, sa loob ng kanyang bibig ay may isang gawa sa tela, at ang kanyang dalawang binti ay hinila palayo at itinali sa dalawang puno sa kanyang magkabilang gilid. Isa sa kanyang mga mata ay nabutas, at ang kanyang mukha ay malupit na nabugbog at namamaga. Maaari mo lamang isipin ang mga karumal-dumal na sandali na dinaanan ni Vivia. Ang emosyonal na paghihintay para kay Nishanton ay hindi maunawaan. Bagamat ang kanyang determinasyon at hindi pagtanggap sa pag-asa ay ipinagpapahalaga, ang masamang natuklasan ay tiyak na nagbigay sa kanya ng matinding pag-unawa sa kanilang pinakamalalang pangamba. Ang epekto nito sa damdamin ay tiyak na napakalalim at pangmatagalan at talagang nakadarama ako ng malalim na simpatya para sa kanya. Alas siyete ng umaga, nang tawagan ni Nishanton ang pulisya upang iulat ang kanyang natuklasan. Ito ay parehong istasyon na kanyang binisita noong gabi bago para iulat ang pagkawala ng kanyang kapatid. At katulad ng kanilang reaksyon noon, wala ni isa sa mga opisyal ang nagpakita ng kahit kaunting interes sa malinaw na brutal na atake at marahas na pagpatay sa kanyang eighteen years old na kapatid. Nang maunawaan nilang wala silang ibibigay na tulong sa kanya, tinawagan nila ang istasyon ng pulisya sa Colombo gamit ang emergency line. Ang Colombo ay ang pinakamalaking lungsod sa Sri Lanka at tahanan ng karamihan ng kanilang mga ahensyang tagapagpatupad ng batas. At sa wakas, alas onse ng umaga, nagsimulang dumating ang mga opisyal sa lugar. Ang pagpunta sa bangkay ni Vivia at ang balita tungkol sa kanyang marahas na pagpatay ay kumalat sa buong Sri Lanka. Dalawang araw matapos siyang matagpuan na nakatali sa pagitan ng dalawang puno sa isang abandonadong gusali, idinaos ang kanyang libing sa lokal na sementeryo.
Higit sa one thousand na tao ang dumalo upang magbigay galang. Hindi ito sa mismong mga detalye ng kanyang pagpatay na nakahikayat ng mga tao. Bagamat, ito ay dahil sa kawalan ng interes ng mga tagapagtupad ng batas mula sa simula. Una, sinabi nila ang kanyang pagkawala bilang isang babaeng nagtanan at sumama sa isang lalaki. At kahit tumawag ng pulis ang kapatid ni Vithya para sa investigasyon, pero tinanggihan nilang magpadala ng mga opisyal upang mag-imbestiga. Ang pagpatay kay Vithya ay nagdulot ng isang masakit na nararamdaman na galit at pagdududa sa loob ng komunidad, at lalo na para sa mga kababaihan. Marami ang naramdaman na ang pagpatay kay Vithya ay isang paglalarawan ng mas malalim na isyu sa lipunan tulad ng karahasan batay sa kasarian. Hindi sapat na ang tagapagpatupad ng batas, at isang sistema ng katarungan na madalas ay tila malayo at hindi responsible. Sa parehong araw ng libing ni Vithya, inihayag ng pulisya ang pag-aresto ng tatlong magkakapatid na anya'y may kinalaman sa krimen at pagpatay kay Vithya. Ang pinakamakatarungan na hakbang ay ang pagsira sa kanyang kinabukasan at pagpatay sa kanya. Iyon na nga ay sapat ng walang awa sa ginawa kay Vithya. Ngunit lumipas ang dalawang araw, habang sinusulong ang kaso, ipinahayag na may limang karagdagang lalaki ang naaresto dahil kasama sila sa krimen. Ang limang kabataang lalaki ay orihinal na taga-Colombo, ngunit nagbiyahe sila patungo sa bayan noong araw na nawala si Vithya. Noong gabi pagkatapos ng krimen, ay bumalik uli sila sa Colombo. Subalit, dahil mas lalong nakakabahala ito, bumalik sila sa bayan at dumalo sa libing ng kanilang biktima. Inaresto sila noong araw na sinusubukan nilang umalis sa bayan. Ang kapal ng mukha ng mga pumatay na dumalo sa libing ng kanilang biktima ay tunay na nakakagulat. Ginagawa ba nila ito upang ilihis ang atensyon? Ang pangsyam na sospek ay inaresto noong May eighteen. Ang mga pangyayari na nagbigay katwiran sa pag-aresto kay Mahalingam Saskiuma, o kilala bilang Swiss Kumar, ay nagdagdag sa kwento na may mas malalaking puwersa na malakas sa mga otoridad ng Sri Lanka kaysa sa katarungan, lalo na kapag kababaihan na ang pinag-uusapan. Ang mga lokal na chismis ay nagpapahiwatig na si Swiss Kumar ay isang lalaki na may malalim na koneksyon sa Sri Lanka at sa ibang bansa. May mga usap-usapan tungkol sa kanyang alegadong koneksyon sa mga makapangyarihang personalidad, at may ilang ginamit niya ang mga koneksyong ito upang makatakas sa pag-aresto. Sa katunayan, hindi ang pulisya ang kumuha sa kanya, kundi ang mga mamamayan. Sinaktan siya at itinali sa isang poste ng kuryente, at pagkatapos kinuha siya ng mga pulis. Humingi siya ng medikal na paggamot, ngunit nang siya ay nasa Jaffna Hospital, nakagawa siyang makatakas, at tumakas patungo sa Colombo, kung saan sinubukan niyang pumunta sa Switzerland. Doon, mayroong naging pangako na isang ministro ng gobyerno at isang propesor sa unibersidad ang tumulong at nagtago sa kanya. Bagamat parehong itinanggi ng dalawang lalaki ang mga akusasyon. Sa mga buwan pagkatapos ng pagpatay kay Vithya, May mga alegasyon din na si Swiss Kumar ay na-videohan niya si Vithya habang ginagahasa ang biktima upang ibenta ang video sa Switzerland Mafia. Isang totoong nakakatakot dahil hindi ito ang unang pagkakataon na nangyari ito. Lahat ng mga chismis na ito tungkol sa koneksyon at pangungubli ay nagbibigay ito ng lakas sa ideya na ang pagpatay kay Vithya ay maaaring bahagi ng mas malaking network o plano kaysa sa isang pag-atak na nag-iisa. Ang pagpatay kay Vithya at ang mga pangyayari sa paligid ng pagtugon sa kanyang kamatayan ay nagbigay daan sa malawakang protesta sa Sri Lanka. Noong May twenty, nang dalhin ang mga pinaghihinalaang may kagagawan sa korte, binato sila ng mga nagproprotesta at kinailangan ng mga riot police ang paggamit ng tear gas upang umatras ang mga tao. Nasa one hundred twenty-seven ang mga nagprotesta ang naaresto. Ang mga demonstrador ay nais na agad na bigyan ng parusa ang mga inaresto. Ang ilan ay kumuha ng kanilang sariling hakbang. Tatlong bahay ng mga sospek na nasa lokal na kalapit-bahay ay sinugod at sinunog ng galit na mga mamamayan. Inabot ng halos dalawang taon bago magsimula ang paglilitis ng mga lalaking inakusahan sa paggagahasa at pagpatay kay Vithya. Sila ay inakusahan ng forty-one na kaso, kasama na ang pang-a-abduct, pang-aesay, at pagiging miyembro ng hindi lehitimong pagtitipon. Sa huli, pitong lalaki ang hinatulan ng parusang kamatayan, kasama na ang pinaghihinalaang konektado na si Swiss Kumar. Subalit bago sila makaharap sa kamatayan, kailangan munang makulong ng lahat ng na-convict ng thirty years sa bilangguan. Pinag-utos din sa kanila na magbayad ng restitusyon sa pamilya ni Vithya. Dalawang lalaki ang pinalaya sa lahat ng alegasyon dahil sa kakulangan ng ebidensyang nag-uugma sa kanila sa kaso. Ang pagkamatay ni Vithya ay hindi lamang isang personal na trahedya, kundi isang kaso na naglabas ng mga malalim na nakakalubhaing issue sa lipunan ng Sri Lanka. Ang kanyang kaso ay nag-udyok sa mga otoridad na isaalang-alang ang kanilang responsibilidad na address ang gender-based violence at ang kanilang mga papel sa pagprotekta sa mga mahina. Gaano karaming pagbabago ang mangyayari dahil sa kanyang kamatayan ay nananatiling nakikitang hindi patiyak. Salamat sa panonood.